Po, tsaka ano po, spaghetti po.
O, saan galing yan?
Doon po sa simbahan po. Ay, sa fellowship po.
Eh, sa'yo yata yan eh.
Hindi po. Binigay ko sa inyo po ito po.
Oh, yan, nagdadala din yan, oh.
Oh, God bless.
Kinakain na.
Hindi.
Eh, kainin mo na. Baka...
Hindi po. Kainin niyo po, tatay.
Sigurado ka?
Opo.
Eh, tara, dito tayo. Eh, baka magutom ka.
Hindi po.
Baka gutom ka pala.
Hindi po. Tama.
Patingin nga. Talagang bata na to. Ayaw akong magutom ah.
Talaga, tatay.
Oh.
Okay? Dikit mo na po kay tatay. Sige. Okay? 1, 2, 3, go, tay.
Ang sarap. Sigurado ka? Ay, thank you, Ate Pat. Sa'yo na.
Hindi, tatay. Kainin niyo po yan po.
Oo.
Eh, baka gutom ka.
Sige po. Hindi po. Kainin niyo po yan, tatay.
Sigurado ka? Eh, hati tayo.
Kainin niyo po.
Kuha ka ng ano.
Hindi po. Sa inyo na po, tatay. Para bumusog po kayo po.
Mhm. Talaga naman. Tapos, sigurado ka?
Promise po.
Eh, sila kinakain sa kanila.
Hindi. Ang niaalala ko, ikaw, kasi baka kasi magutom ka.
Baka naman inaano mo lang ako.
Hindi po.
Baka naman inuuto mo lang ako, ha?
Hindi po, promise po.
Okay. Mwah. Talaga naman.
Oh, wait lang po ah.
Oh. Ha!
Ay, kasarap pala.
May nakasumot yung mga kagad, ah. Eh, ba't yung iba, wala?
Eh, hatiin ko na lang.
Hindi, tatay ko na lang kain mo yan, tatay, para...
Ay, ayaw ko. Ayaw kong magutom ka.
Hindi, tatay.
Hati tayo.
Hindi. Hindi, tatay. Kain mo yan, tatay.
Ayaw ko, hati tayo.
Tay!
Ayaw ko, magugutom ka.
Nandatayan, Hindi, tatay.
Ayaw ko. Oh, hati tayo.
Tay!
Please na, Kuya Clark.
Sige na. Eh, ako yung iniisip mo, dapat kayo nga yung busog.
Please na. Oh, sarap.
Diyos ko. No.
Pinagsinintiro mo sa kanya.
Isa pa.
Kainin niyo yan, tatay, baka kasi kayo magutom po.
Saan ka na to? Hati tayo, ha?
Uy, sarap.
Tissue, tissue. Tissue.
Kabait na bata talaga nila. Ang sarap ah.
Masarap yung merienda nila ngayon.
Lahat po kami kumain lahat.
Ayun isa may dala tubig. <laughs> Nadali.
Tay, ah.
Grabe naman yan.
Tay.
Ay, hindi ko baso to. Doon na lang, ate.
Ako na, ako na, ako na.
Thank you.
Ako na. Tay. Kami na po po ako.
Napa?
Doon po sa basura po.
Ah.
Ah. Ano
<laughs> Si Angelo! Anak ko, Angelo! Ano nangyari sa damit mo?
Palit naman dito. Papalit mo.
Ang sarap naman nito.
Umbrella. Ano nangyari sa damit?
Ano
Ah, sabi niya. Nagdumi ng lata.
Palit naman din ako ah.
Tay.
Mm.
Pag di po ba nagsalita yung ano po, bapait yun?
Yung?
Yung po. Pag di po nagsalita po.
Mm.
Wala, nilagay niya ulit. <laughs> Agad po. Yung ano, yung lagyan ng tubig.
Ang sarap nito. No.
Sino nag-donate yan?
Tay.
Mm. Thank you.
Ah, tignan niyo po anong lasa po niyan po.
Hindi.
Pag yan, iba lasa, kukuha ko si tatay.
Ang sarap talaga. Ang sarap ng pamerienda KaTechRAM sa mga bata.
Sarap eh.
Anong tinuro sa fellowship?
Po, makinig.
Sumunod.
Makinig. At sumunod.
Sumunod. Tayo, nakapera nga si po tatay.
Sunurin.
Nakapera po si Tito Jun.
Well, magkano?
50 po. May 100 po. Dahil sabi Tito dyan, 50 daw po muna.
Mm.
Sabi, pinasagot ako, nagulat ako. Hindi, nakabahan tuloy ako.
Sino lahat nanalo?
Ako lang po.
Mm.
Hindi kami.
Ang galing na ngayon, no?
Gagalaw lang po. Tara.
May gaya kang anak ni Kuya Clark. Lahat naman sila mabait. Pero ano lang talaga si Clark KaTechRAM. Yung ganyan, yung pauupuin ka, bibigyan ka ng tubig. Hindi mo naman sasabihin parang pakitang tao yun sa kanya.
Bawal na tayo. Hindi niyo pa pala bawas.
Hindi naman. Kasi kahit walang camera, ganyan siya.
Yun lang.
Okay.
<laughs> Yun lang.
Okay lang. Hindi, inaabot niya.
Oh no!
Tatay!
Yung mga cellphone.
Nabasa cellphone ni tatay.
<clears throat> Okay lang. Grabe, sarap. Palinisin ko muna itong natapon. Thank you, ah. Ano natutunan mo sa church, kuya?
Masama din daw.
Ay!
Hugasan ko muna to.
Tay, pwede po manood po kami po.
Oh, hmm?
Pwede po manood po kami.
Oo naman. Fully charged na yata yung ano.
Let's go!
Linisin ko muna to.
Tatay, palit lang.
Hmm. Thank you.
Yan po.
Mwah.
Wala.
Kiss ko din to. Baka kasi magsaya. Diyos ko, sumasabi. Mm. Mm-hmm. Oh, okay na. Ano to? Para hindi maano ng...
Ah, alam ko na, tatay. Alam ko na.
Oo, tinira na talaga ni Tata sa obra.
Ayan na yung mga kuya niyang mga pogi.
Oh,
<laughs>
doon na naman dumaan.
Akala ko ikaw pa lang yun. God bless.
Doon na naman dumaan.
Dave na ang bango talaga.
Hindi, akala ko ikaw.
Nagigigil na ako.
Kala ko, dito ka dadaan eh.
Dave, pogi mo talaga.
No.
Akala ko ikaw pa lang yun. Si Kuya pala. Balik. Akala ko ikaw yung nauna. Binabantayan ako, nak eh.
Tapos,
Binabantayan ako. Sabi ni Clark, ba't daw ako malungkot?
Ay.
Abo mabuti ang Diyos, atin ay nagmamahal.
Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Mabuti ang Diyos, na sa atin ay nagmamahal.
Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay mo'y tanging ikaw, O Diyos.
Awit, itataas ang aking tinig, kadalang sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Dili ka sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian.
Sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian.
Kadakilaan mo'y di mapapantayan.
Mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos.
Purihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay mo'y tanging O Diyos.
Higit pa sa kalangitan.
Ano? Hindi, yung sa ano, yung sa Dilayo.
Ay, come on now.
Yung tula. Hindi, yung isa yung kinakanta na, ano,
L-O-V-E.
yung ano nila, yung kinakanta nila kasi, hindi, yung kinakanta nila na may, ang tinig, ay, hindi, hindi, ano siya yung, tawag dito, yung,
L-O-V. Ay, tinig mo! V.
itutula sa awit,
Okay.
tunay ang mga tula,
Awitin
tiin ko ma, wait lang, softly.
Awitin
Ano lang, mahina lang ta. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, huwag kayang ilarawan ang kadakilaan mo.
sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang mga salita, walang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Tunay ang mga salita, ay, maging mga salita upang ihayag ang kabutihan
Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Noon pa man, maging ngayon, kailanman, sa habang panahon,
wala kang katulad.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo,
walang
kayang ilarawan ang kadakilaan mo.
Tunay ang mga tula, maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
kulang
Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Ay, ito naman. Ako nang bahala. Nanay, ako nang bahala sa lahat ng gawain. Magtunay sa akin. Umupo sa tabi ng ating hapagkainan. Ay, nakalimutan ko na iba. Ano yan? Yung tungkol sa ano, magulang. Hindi. Nanay, ako nang bahala.
And choose little long.
I'll be the long, long, long day. It's about day.
It's about me. It's about L-O-V-E, love. It's about
It's about me. It's about all the bagay.
Hindi ito. It's I love you. Dalawang isda, tapos limang tinapay. Dalawang isda, limang tinapay.
Ano yun?
Isang tinapay, limang tinapay at dalawang
isda, pinagtatlo. Ay, ganito kasi yan.
Binigay ng bata.
Wait lang kasi ganito yung kinanta namin. Limang tinapay, dalawang isda. Limang tinapay, dalawang isda. Isang isda. Limang tinapay, dalawang isda. Pinagsasaluhan ng tatlong grupo. Ano yung kanta sa inyo?
Limang tinapay, Limang tinapay at dalawang Limang tinapay at
dalawang isda. isda.
Isda, binigay ng bata.
Dumami ang tinapay at dumami ang isda. Dumami ang tinapay at dumami ang isda. Dumami ang tinapay
at dumami ang turon. Pati ang mga Ano nga maganda kanta? Ay, wait lang.
Oh, bakit
Hindi. Yung ganun, sarap. Hindi ka pa.
Oh, bakit ba kailangan pa umalis?
Wait lang, wait lang. Katahimikan, katahimikan, katahimikan. Katahimikan. Ay, ikaw. Kakanta, kakanta tayo. Mahina is so key. Mahina. Oh, mahina lang, mahina. Hindi yung malakas. Umabot sa kabilang kanto. Mahina, mahina, mahina. Okay, kanta.
Huwag mo akong iwan sa kalangit ay huminto. Huwag mo akong iwan na ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na. Pero pinag-isipan mo ba? Bakit ikaw ay nagalit? Tayo na maawit. Kahit di ka na sa akin. Tatakbo, tatalon, isigaw ang pangalan mo. Iisipin na panaginip na
Hindi na ito pag wala tulos. Okay.
O bakit ba kailangan pa umalis? Pati sa puno, wag ka nang lumihis. Huwag mo akong iwan sa langit ay huminto. Huwag mo akong iwan na
Ayusin natin to.
Daling sabihin na
ayaw mo na.
Pero pinag-isipan mo ba? Lapit na lapit, ika'y lalapit, layo na layo, tayo malayo, tayo malabo, ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo, bumalik, at muli ka ring aalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Tatakbo ka na, sigaw ang pangalan mo. Iisipin na panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan bang umalis? Pati sa huwag ka nang lumihis. Huwag mo akong iwan na sa langit ay huminto. Huwag mo akong iwan na
Natin to.
Dahil sabihin
Na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit,
Lapit, ikaw ay
Sige, lang. Isis ano, isis kanta-kanta. Ay.
Mag-ano na kayo, kuya? Mag-ano na kayo dun.
Tara na tayo ba? Yan natin tablet ko mga kapatid.
Thank you po!
Welcome. Oh. Share, share yan, share, share.
Bye po. Ay! Isa lang. Isa lang. Okay na. Okay na, okay na, okay na.
Sige, mag-ano na kayo.
Okay.
Chunky.